Yo, what's up? SilverVoice TV, maulang Miyerkules po sa ating lahat, mga idol. Di ba, mga kaibigan, bago po ang BOTY, sinabi ko na sa inyo na natatakot ang Adlook Brothers kay Super Sam at Haring David. Di ba? Oh, pagkatapos napatunayan na natin, umatras. Oh, tapos ngayon, iniiba nila ang usapan, nililihis ang usapan, puwera sa napahiya sila at napagtawanan ng buong Kabisayaan dahil sa kanilang kahadlukan. Mga kaibigan, ako na hinahamon. <laughs> Tingin nyo ba may palag kayo sa akin? Ha? Una sa lahat, sikat ba kayo? Ka-level ko ba kayo? Ha? International ba kayo? Ha? Ilan kalye pa lang napupuntahan nyo, boy? Kung hindi dahil kay Boss MG, hindi kayo makakasakay ng eroplano, hindi kayo makakapasok ng hotel. Mapalad kayo, you guys are lucky kasi pinatulan kayo kahit ng mga kapatid ko, naintindihan nyo. Ha? Pambira ako, mga ka-level ko sa BOTY, kung kumasasalt papi, let's go. Di ba? Hindi kayo, sino ka ba? Di ba? Kala mo naman kung sino ka eh. Bukod dyan sa mga tambay sa inyo, wala ka namang napatunayan sa BOTY. Di ba? Si Melbs De Leon, real talk to ha. Boy UNGAS, si Melbs De Leon, tinalo ka. Talo ka dapat kay Melbs De Leon, inalagaan lang record mo. Di ba? Si Boy, sino yun? Si Boy Uragon, puyat lang that time. Ha? Real talk yan. O, si Boy Tapang, wala ding ensayo. Lahat pabor sa'yo. Pero, nung mga kalaban nyo na ensayado, natakot kayo. Akala nyo ba hindi namin alam yan? 'Di ba? Yung mga nagsasabi pa sa amin, yung mga taga dyan sa inyo, yung mga bataan nyo dyan, 'di ba? Noon ko pa, tingnan, balikan nyo, mga kaibigan, yung content ko. Yung sinasabi kong takot naman talaga yung mga yan. O, inano nila, tinatanggi nila. O, tingnan mo. Week before the fight, umatras. O, di ba? Kaya nung inano sila, nung nilason yung isipan nila ni Boy Bisa, nagkaroon na din sila na, oh, kasi takot din naman kami. Kuya Boy Bisa, takot din naman talaga kami. Sige, atras na lang kami. <laughs> O, ngayon, ano balita? Balita ko, parang online seller ka na ngayon ah. Ano ka na lang, ang content mo na lang, magla-live ka kunyari, may paparaffle ka kunyari 200 pesos, yun na lang. <laughs> Kumusta? Nararamdaman nyo na ang pagkalaos, no? Okay? So, ito na, mga kaibigan. Ito na yung big reveal. Abangan nyo po si Boss MG sa kanyang announcement dahil ang BOTY po, ang BOTY family ay <laughs> hindi pa po muna natin pwedeng sabihin, pero mga kaibigan, dito sa panibagong mangyayari na ito sa BOTY, tsak, nako po, maiinggit ang mga walang utang na loob. Magiiyakan yung Hadlock Brothers, sila Boy Bisa, sila Bully Joke. Magiiyakan kayo because hindi nyo alam kung gaano kalaki ngayon ang wini-workout for the Battle of YouTubers. Ang kausap ngayon ni Boss MG, Ay isang naging part ng international event at na nakalaban ng isang international superstar. So hindi ko muna sasabihin yung detalye, abangan niyo si Boss MG ang siya mag-disclose. Pero ito lang ang sasabihin ko sa inyo, iiyak kayo, Hadlock Brothers, iiyak ka Boy Bisa, nainggit sa akin at iiyak ka Bully Joke. <laughs> SilverVoice TV, peace.